And let's visit Romans eight. Cried, Lord, please spare.
Yo, what's up, no? Ah, what's up, no lagi. Morning. Ay, ito sa kuan day sa Verdon Parc para mag-shooting. Lo, kiyawa. <laughs> Ikag digos. Ito eh, nilaag rami diri sa Davao guys. Diri rami natuog sa Verdon Parc. Mag-shoes kami kay ami diri sa court oh. Ami silang court. Namit natutuan kuan. Pangmalakasang shoes. forty-seven. Nga nagnganga. Komportable mo ko ba? Balag ka nga nga. Papawis ta kadali. Let's G, let's G.
Yeah. Ano to siya no? Nag-shooting rin yan yan, shoot around. Amang papawis. Bubo ang tag shoes kay uli na to niya. Singot pod. Ngaw siya, bugat na kay lawas. Kaya makita niyo puro na shoot. Sa lima na ay kuan twenty ka buok kitsahan. <laughs> Ito siya no, pabalik namin sa room no. Among room diyo. Taas kayo. Balik na mong gamit sa kinan. Para gamay na lag dadonon. Hi. Yaeng. Ito siya guys. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.